Sir, maliban po ah, dito sa inflation, ano pa ho ang mga concern ng ating mga kababayan na mukha pong nagkukulang ang pamahalaang Marcos sa pagtugon?
Well, kasama ni rito yung pagtaas ng sahod ng mga manggagawa, yung pagbawas ng kahirapan, paglaban uh, sa kriminalidad at paglaban sa katiwalian. Uh, pag, napans- pag pinansin natin to, Ted, uh, D J Chacha, makikita natin bumalik yung uh, halaga ng dalawang usapin na ang pampamahalaan, no? Yung fighting criminality and fighting graft and corruption. So, ito'y isang senyales na talagang hindi lang material na issue, pati usapin tungkol sa pamamahala o governance ay lumalabas na. At sa lahat ng lima na ito, mas marami ang hindi aprobado kaysa sa aprobado sa pagtugon ng pamahalaan sa mga pangunahing usapin na ito.
Mhm. Opo. At ah, sa, sa ngayon po, ah, sir, ito pong survey na ito ay ah, ginawa po ninyo, ah, sa inyo po lamang ito, wala pong nagpondo po dito?
Na, na hindi ito commission, ito'y ulat ng bayan, Ted, at alam mo rin na simula noong nineteen ninety-nine, ginagawa na namin quarterly ito. So, every quarter, every three months.
Mm.
So, this is our own survey.
Mm, mm.
Uh, hindi ito commission.